Hi, mga idol, hello. Naimbag a bigat. Ania amin. Iyo ti diay request yo, apo, nga agaramid iti bumper. Nga ag-spoiler nga request. Atoy diay aramidekon, kakabsat. Atoy. So, buyaan tayo. Ano kasano?
Tapos na talaga. Oo, nasa paper bags, gano'n. Saka garto.
Yan, susukat tayo ng ito, uno. Susukat tayo dito, mga idol. Sukat tayo ito eh. Uno. Sukat tayo ito eh. So, ito sukat tayo. Ini. Tapos ito ti langanan. Makita yo ito yung nagulis-gulis sa kato yan. Ito ano katan. Kartibo kon. Oh, yan. Nako. One piece pala to. So, mali tayo, mali. Ang ano pala natin dito, two piece. So, gagawa tayo ulit ng iba. Mali tayo, mga idol. Yung request pa niya, eh, yung kasing gagawin ko dito, ang bumper niyan, eh, two piece, hindi katulad ng isa na one piece. So, yung sinukat natin dito, mali. So, gagawa tayo ulit ng panibago. Panibagong ganito. Nagkamali tayo ng sukat. Mali. Mali. So, sa susunod na video na lang, mga idol, kamali ako pala. One piece kasi ito eh. Kita nyo naman. Isang ganon lang sa gitna. Ang two piece kasi dito, dalawa. Meron pa dito, saka dito. Pero itong sukat ko na to, pang one piece talaga. Kita naman, oh. So, next videos ko na lang, mga idol. Bye-bye.